Sa isang iglap ay nawala ng ilaw ng tahanan ng isang pamilya sa Kidapawan City. Ang itinuturong pumatay sa ginang, ang kinakasama ng kanyang kapatid na umano'y may hinanakit sa kanilang pamilya. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Makantan.
Labing pitong beses na pinagsasaksak saka ginilitan ang isang ginang sa Kidapawan City. Ang salarin, ang hilaw niyang bayaw.
Maghahating gabi noong June fifteen, habang mahimbing na natutulog ang kwarenta y singko anyos na si Sharon Rose Lapis kasamang tatlong taong gulang na anak sa kanilang bahay sa barangay Ilomavis sa Kidapawan. Inatake siya at pinagsasaksak. Ang unang nakakita raw ng bangkay, ang kapatid at kapitbahay niyang si Mela, di niya tunay na pangalan. Ayon sa isa pa nilang kapatid na si alias Agnes, lumalabas na ang salarin sa pagpatay, ang mismong kinakasama ni Mela na si Julie Solilo. Pero duda nila, may kinalaman din si Mela sa nangyari.
Yung sinumbong is yung nakatakas na yung kinakasama niya. Pero lininis na nila, binihisan nila, wala na po lahat ng mga evidence, mga evidence ma'am, wala na.
Ang krimen kasi, nasaksihan daw ng anak ng biktima.
Siya po ang nagsabi, ma'am, na dalawa daw po ang pumasok sa bahay po daw, ma'am, lalaki at saka babae po daw.
Na, na, na pumatay po o yung naglinis lang?
Opo, ma'am, na pumatay po, ma'am.
Mariing itinanggi ni Mela na kasabwat siya, pero lumalabas na posibleng napuno na raw ang sospek sa hindi umano pagpabor sa kanya ng pamilya ni Mela. Giit naman ni Agnes, hindi yan totoo. Ang mag-live-in na sina Julie at Mela Pangaraw ang nakatira sa kanilang family house sa probinsya. Kwento naman ni Agnes, mismong siya ay nakaranas ng pagiging bayolente ni Julie noon pa man.
Same din po yan sa ginawa nila sa amin, niya sa amin, ma'am, na malapit po niya din sinaksak po ang, ang asawa ko, ma'am. Buti na lang po nakatakbo po siya doon sa roof namin, ma'am. Tapos pumasok na po siya sa aming bahay, ma'am. May dala po siyang itak, ma'am. Kaya po hindi na po ako umuwi po sa amin.
Ang Kidapawan City Police hindi pa nagpapaunlak ng panayam, pero patuloy daw nilang tinutugis ang sospek sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon. Maari na lamang pong lumapit o tumawag sa anumang istasyon ng pulis.
Masakit para sa pamilya ng biktima ang biglaan at marahas na pagkawala niya. Pero mas tumitindi pa raw ang pagluluksa na mga taong malapit sa kanila ang nasasangkot sa karumal-dumal na krimen. Mobile Journal, Kyla Makantan, hatid ang mukha ng balita.
Ang ating mukha ang agad na tinitingnan kapag tayo ay may kausap. Tuloy ang isang babae sa Laguna. Bumababa raw ang confidence dahil hindi raw pantay ang kanyang mukha. Ano nga bang posibleng dahilan dyan? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal yeddha Pascual.
Problema mo ba ang hindi pantay na mukha? Hindi ka nag-iisa dahil maraming relate dyan.
Nawawalan po ako ng ano, ng parang confidence sa sarili ko. Ganun po. Kaya ang ginagawa ko na lang po is parang inaayos ko na lang po yung aura ko. Minsan po, pag ganyan-ganyan na lang po ako para hindi po siya masyadong halata.
Siya si Stephanie, twenty-six anyos, taga Santa Rosa, Laguna. four point four million views na ang inabot ng video niyang ito sa TikTok, kung saan shinare niya ang problema niya sa kanyang hindi pantay na mukha.
Yung nagbubunot po ng ngipin sa school. Tapos I think po dun siya nag-start. Nung nagpabunot po ako ng grade six sa school na parang may isang binunot po ata yung um, wisdom tooth ko po yata yung binunot noon. Tapos mula po nung hindi na siya, doon ko na po napansin na parang iba na po yung mukha ko.
Marami nakarelate kay Steph na nagsabing may katulad silang insecurity. Ayon naman kay Doctor Irka Ruiz, isang E N T doctor at facial plastic surgeon, walang taong perfect ang pagkakapantay ng muka.
Basically naman, the human face is not really symmetrical. Pero mas napapansin na asymmetrical siya because um, merong deviation doon sa normal sizes or mas ma- halata na mas malaki talaga siya by like, meron kasi silang tinatawag, may sinascore kasi yan eh.
Posible rin daw makaapekto sa hindi pantay na muka ang pagtulog, pustiso, paninigarilyo, pagnguya, at pwede ring dahil sa brace.
Diba pag nag-braces tayo, ina-adjust niya yung ngipin. So there's a possibility na na-adjust niya yung occlusion or yung bite ng patient. So kaya pwede rin mag-iba yung mukha or pwedeng nakaganyan, naka-forward, no? Or papunta sa likod yung pangano ba, pasyente with braces.
Sa kaso ni Steph, nakailang pa-adjust na raw siya ng kanyang braces pero walang nagbabago. Tatlong dentista na rin daw ang tumanggi sa kanya dahil hindi raw kayang ayusin ang kanyang problema. Sabi naman ni Doc, pwedeng surgical or non-surgical procedure ang gawin para maiayos ang asymmetrical face. Pero kailangang malaman kung ano ang problema ng pasyente. Kung bone structure ba, soft tissue o muscle sa muka.
So for this patient, uh, I highly suggest she under uh, she also seek consult with an E N T facial plastic surgeon uh, or a craniomaxillofacial doctor so that um, we can do, yung sabi ko nga, craniofacial C T scan to assess ano yung problem.
Kaya si Steph willing daw magpa-surgery in the future para mapaayos ang kanyang muka. Pero dahil may kamahalan, nananawagan po siya ng inyong tulong.
Kung bibigyan po akong pagkakataon o kung sino man pong tulong, matulungan po ako ng mga dentista <laughs> dyan, is willing na willing po talaga ako na sana matulungan talaga po nila ako sa case ko.
May kasabihan nga tayong nobody is perfect. Kaya anuman ang inyong itsura, wala namang pipigil kung gusto itong i-enhance para maboost ang inyong confidence. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.
Isang dalagita mula Sagay, Negros Occidental ang inspirasyon ngayon para sa maraming persons with disability. Siya lang naman ang drawing artist champion sa kanilang lugar kahit wala siyang mga kamay. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Sabi nga, sky's the limit pagdating sa mga pangarap. At pruweba nito, ang isang estudyanteng kahit may disability ay tuloy sa kanyang pangarap na maging mahusay na artist. Ito si Kim Guanzon, isang budding journalist mula Sagay City, Negros Occidental. Siya rin ang editorial cartoonist ng kanilang school publication at sa bawat guhit niya, may mahalagang mensahe itong pinaparating tungkol sa mga isyong panlipunan. Pero puwera sa kanyang detalyadong mga drawing, mas nakaka-inspire pa dahil ginawa niya ito kahit wala siyang mga kamay. Ipinanganak kasi siyang mayroong orthopedic disability pero hindi ito naging hadlang sa interes sa pagdodrawing. At pasalamat siya sa isang guro na naniwala sa kakayahan niya.
Ah, nagsimula po ako magguhit nung four years old po ako. Um, sumasali po ako sa sa barangay namin ng ano po, poster making contest. Doon po nagsimula ang lahat. Asa, at saka nung nag-high school na po ako, ah, yung teacher ko po, sinabi niya, niya po ako na sumali sa contest, sa journalism po.
Bukod sa mga editorial cartoon, nagsisketch din siya ng portraits at gumagawa ng abstract art. Nanalo na siya sa ilang kompetisyon sa pagguhit. Sa simula ay takot at walang kumpiyansa sa sarili si Kim, pero nakakuha siya ng lakas ng loob sa suporta at pagmamahal ng kanyang pamilya at mga kaibigan. Ayon naman sa kanyang tatay, kahit limitado ang materyales na meron ng anak niya, labis ang paghanga niya sa talento nito. Yun nga lang, sabi ni Tatay Rosendo, kalaban pa rin ni Kim ang mapanghusgang mundo.
Abusin sila sa eh, mga tao nga may kapansanan ngud sila. Mao na akong ipagano nga.
Yung mga bagay po na, na uh, para sa kanya po ay uh, makaabala po sa akin or makahadlang po sa aming may mga P W D po. Uh, sabi niya po na baka po na, uh, yung pang-aabuso po ng ibang tao, yun po yung isa sa isa pong problema po na makahadlang sa amin, yung, po, yung, po, yung husgahan po kami at yung uh, bigyan po ng limitasyon yung kakayahan namin.
Ngayon ay malapit nang graduate sa senior high school si Kim at sa kolehiyo, plano niyang mag-aral ng arkitekto o kaya naman ay mag-abogado at wala siyang nakikitang dahilan para hindi ito matuloy. Kaya naman mensahe niya para sa kapwa niya P W Ds,
Huwag po sila titigil na matuklasan yung talento na ibibigay ng Diyos para sa kanila. Kasi po, I believe po na may uh, purpose po tayo dito sa mundo. Hindi po ito hadlang na makamit yung mga bagay na gusto namin abutin, lalo, lalo, lalo na po yung mga pangarap namin sa buhay. Uh, katulad lang din po kami sa ibang tao na kumpleto.
Wala raw imposible sa taong masikap at kailangan lang ding maging bukas ng lahat para kahit mga P W D ay mabibigyan ng sapat na oportunidad. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.